Baliktad man gud. There. Rice and chicken.
Sa oras ng tanghalian, isang napakagandang tagpo ang nasaksihan. Si Koa, sa kanyang munting paraan, ay ipinakita ang pagmamahal at malasakit sa kanyang Ate Lilo sa pamamagitan ng pagsubo sa kanya ng pagkain. Kitang-kita ang tuwa sa mukha ni Lilo, ramdam ang lambing at pagiging mapagbigay ng kanyang nakababatang kapatid. Tunay ngang ang simpleng sandali sa hapagkainan ay nagiging espesyal kapag may kasamang pagmamahal at pag-aalaga. Narito at ating panoorin ang kanilang video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Baliktad man gud. There. Rice and chicken. Chicken, chicken sab chicken.
Your teeth is bleeding.
No, it's the spice of the eggplant. Kana na mo pasta sab.